Okay, malumpat ta sa dagat. Damo-damo starfish sa dalom, mangita ko. Wala.
Oh, ano, damo stars, oh. Damo stars, oh.
Okay. Amo ni ang floating cottage na ginkadtuan namon di sa Barangay Molocaboc, siyudad sang Sagay City.
I-upload mo na to YouTube?
Ay, hindi. Ambot lang niya.
Facebook?
Facebook lang. Sila ni mga model sang cottage.
Cottage. Hi, guys! Makadto kami, guys. Say hi to the vlog. Say hi. Hi, guys.
So, malangoy ta. Malangoy ta sa dalom.
Ta, let's go. Nang Minchi, Nang Minchi. Hello, guys. Hindi ko katungkad.
Hi, guys. Malakat kami sa dagat. Ma-floating kami sa dagat.
Yay!
Hindi na siya magic. Ano siya, reality. Ito, no, tin-aw dagat namo, no? Oh, biray.
Guys, ga-floating di sila sa Barangay Molocaboc, Sagay City. Ari sila sa tunga sang kadagatan. Ato ang floating bar, floating bar. Galakat sila sa dagat. Yan, galakat sila sa dagat.
Hi, mga Marites!
See? Oh, lantawa nyo, tunga ni sang dagat, pero galakat sila sa tunga sang dagat. See? Meng, Meng, basi makadanlog sa. Tapos ang pambot, ara lang sa likod. Amo ni tag-iya ka Bascar Floating Cottage. <laughs> Na. So, amo ni attraction di sa Barangay Molocaboc. Yan. So, galakat lang sila sa dagat. Oh, tunga sang dagat, oh, pero galakat sila sa, gatungtong lang sila sa dagat. Oh. Gatungtong sila sa dagat, oh. Picture liwat. Model, model. Grabe gatungtong ka dyan sa dagat.
Amira.
Grabe gatungtong si Menchi sa dagat, oh. Hala ka, wow, tunga sa dagat, gatungtong. Okay na? Masakay na kami sa pambot. Tapos na kami ano sa dagat.